Everyone, uh, medyo uminit ang ulo ko kanina umaga. Sa akala ko nababangungot ako eh, no? At ang gumising sa akin, ginising ako ng aking staff at sinabi nga na ako daw ay uh, nahuli sa EDSA, doon sa bus terminal. Sabi ko, <laughs> ano? Nandito ako sa Cavite. Paano mangyayari yun? Kaya medyo nakakasama ng loob, ano? Dahil yung mga ganitong klase mga paratang, katulad ko, may mga pinagdaanan tayong, uh, kumbaga may phobia tayo dito eh, na masakit na pinagdaanan. Tapos eto na naman, yung mga maling paratang, parang medyo nagpanting yung tenga ko. Kaya aminin ko sa, sa inyo, medyo napikon talaga ako. Uh, and I want them to explain kung sino ba talaga ang Bong Revilla yung nakita nila. Baka naman kaluluwa ko yung nakita nila doon at uh, unang-una, hindi ko kotse yun. Hindi ako gumagamit ng plaka na eight na may C A pa. At seventeenth Congress daw, no? Wala sa pamilya namin ang, uh, uh, ang asawa ko, nakaupo siya ngayon sa C A pero hindi siya, hindi yung seventeenth Congress. Kaya napakabigat na itong nangyaring ito. Kaya sabi ko nga, eh, pwede ipatawag dito sa Senado at uh, ipaliwanag sa akin. No? In fact, sabi ko pa nga kanina, uh, kung uh, ano, ipare-recall natin yung budget ng M M D A. I just wanna make this clear. Medyo mainit lang ang ulo ko kanina. Tingnan natin, ano, dahil hindi naman kasalanan siguro ng isang tao o ng iilan, eh, madadamay yung buong departamento. Uh, I heard, pupunta raw dito si... Uh, si uh, Colonel uh, Nebrija at uh, pati si Chairman, no, uh, ng M M D A. So, harapin ko sila, kausapin ko, and then let's see.
Sir, so, sorry, would you go as far, sabi niyo, nasabi niyo kanina you would recall yung budget, but since, paano po kung kausapin kayo, would you still move to recall the budget of M M D A or hindi?
Tingnan natin sa paliwanag nila. Dahil ako naniniwala, eh, di ba? Sinabi nila, parang may nagbaba daw ng bintana at kumaway, kumaway daw ako. Merong silang budget sa body cam. Dapat yung kumaway na yon ay nakita ng uh, enforcer. And that, that is so unfair para sa akin. Uh, alam nyo, mabigat yung pinagdaanan ko eh. Winasak na tayo sa media before, uh, sa social media. Uh, ayoko na mangyari ulit yung mga ganyang maling paratang. Kaya nanginig talaga yung laman ko. Kaya yung paggising ko kanina medyo, medyo na high blood ako, napaanak ng teteng ako. Pasensya na po.
Pero harapin niyo po si Chairman Artes and
Yes, harapin ko, si, harapin ko sila.
and kung humingi ng dispensa.
Miski si Bong Nebrija, uh, Kung sa, sa atin, no, sa bilang isang senador nagagamit nila, kung nagpapapogi sila at gagamitin lang senador, sana yung totoo, huwag yung mali. Ah, uh, siyempre alam naman natin, no, yung mga kababayan natin dyan na ta-traffic, eh, tayo sumusunod din sa batas trapiko. At wag, wala sila dapat tinitingnan o tinititigan. Kung kinakailangan, kung nagtalaga nagkasala yung senador o kahit sino pa siya na talaga namang ano, tikita nila. Hindi yung gagamitin mo sa publicity para sumikat ka at magpapogi ka at the expense of what? Miski yung mga maliliit nating uh, gumagamit ng lansangan, kawawa din. Kung sa amin nagagawa, what more yung mga maliliit?
Sir, yung sinabi daw kasi nung nagpanggap po na senador, may budget deliberations daw kaya nagmamadali. Sir, you think kung ganun yung reason, dapat tikitan pa rin po na yung case?
Exactly. Dapat tikita nila kahit na sino pa yon, senador o congressman, no? Uh, unang-una, magkakasama tayo dito kagabi. Umabot na tayo ng what time? one, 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 one thirty na yata or almost two o'clock in the morning. So, imposible pong nandoon ako. Nasa Cavite po ako. So, hindi po si Bong Revilla yon.
Kung mag-sorry po, tatanggapin ninyo. Kung mag-sorry si Bong.
Siguro hindi sila dapat sa akin mag-sorry. Mag-sorry sila sa bayan. Dahil ang, ang binigyan nila ng maling impormasyon ay ang, uh, ang taong bayan eh.
Pero yung budget, sir, hindi nyo na ipaparecall.
Sabi ko nga, hindi, hindi kasalanan ng lahat yung kasalanan ng isa, ng iilan. Pero dapat, eh, tingnan ko muna kung ano yung sasabihin nila mamaya. So, let's just wait and see.
Sir, you're still considering, sir, the recall, just to be safe, just to be sure, sir, for the soundbite, are you still considering the recall of M M D A's budget?
I'll think about it. Depende sa mangyayari mamaya.
Sinabi bang kasama rin ng traffic enforcer na nagbigay ng maling information?
Ah, uh, hindi pa kami nagkakausap eh. So, kaya nga sa pagpunta nila ngayong hapon dito, let's see kung ano yung, kung ano yung sasabihin nila. Basta sa akin lang, eh, sana yung sasabihin totoo. Huwag yung gagawa ng mga imbento.
Sir, have, sir, have you seen yung video na si uh, Bong Nebrija, tinitignan niya pa yung papeles nung pinlag daw nila sa sasakyan?
Yun nga.
Di ba sana siya kung nandun kayo sa loob ng sasakyan, siya rin mismo yung nakapagsabi kung kayo talaga yung nandun sa loob. Kasi pinlag down niya, tinignan niya yung mga papeles nung ano, sasakyan.
O, yun nga eh. Kaya yun yung mga ganyan dapat ipaliwanag nila eh. Kung, kung nandoon siya mismo, dapat in-approach niya, di ba? Eh, total naman, nagpapapogi siya. Dapat eh, nagpapogi na siyang totoo, talagang pogi. Eh, Mayo, eh, natutulog yung totoong pogi eh.
Sir, sign ba yung, sir, is this a sign yung nangyaring ito, yung sinabi niya, na mukhang nagpapalusot talaga sila ng V I P doon sa busway? Na pag sinabing congressman or senator, sir, mukhang pinapalusot po talaga nila.
Well, sa aspeto na yan, ako hindi ako dumadaan doon dahil dumadaan kami going to, uh, to Quezon City sa Skyway, especially kung galing kang Alabang, di ba? Skyway ka na eh. Hindi ka na dadaan doon sa EDSA dahil sobra talagang traffic dyan. Even uh, galing ka dito sa Kongreso, punta ka ng Q C, Skyway ka na eh. So, imposibleng gamitin namin yung busway na yan. So, talagang uh, kaya nakakapanting ng tenga.
Pero sir, dun sa busway kasi ang issue is kung sino ang pwede at hindi pwedeng dumaan.
So,
Like, pwede yung mga pag may emergency, of course, yung buses. Pero ngayon, sir, gusto nilang i-expand na pati sa mga senators and congressmen. Sa tingin niyo dapat may privilege kayo talaga na gumamit ng busway?
unfair yun para sa mga maliliit na kababayan natin na dumadaan dyan sa, sa ordinary lane, tapos sa bus lane na bibigyan natin ng special treatment yung ating mga mambabatas o mga kasamaan natin. Uh, kaya, ang sa akin lang, kung talaga nagkasala kung sino man yan, kahit sino pa siya, tikitan nila. At huwag nilang gamitin sa publicity, pagpapapogi o para sumikat sila.
Sir, just to be clear,
Mag-apologize po, mag-apologize. Sasabihin niya, ako na nagkamali and all, okay na po yun sa akin. At yung lesson na dapat hindi basta-basta naglalabas ng information yung mga public official na hindi verified.
Alam niyo po, kung meron may isang tao dito na mamapagpatawad, siguro ako na yun eh. No, uh, katulad ko, nagdusa ako, uh, apat na taon, anim na buwan sa kulungan, pero pinatawad ko na yung mga taong nagkasala sa akin eh. Yan pa kaya, napakasimple. Pero dapat magpaliwanag siya dahil ayaw ko na yung mga maliliit na tao ay mapirwisyo din ng mga maling paratang. Yun lang. Thank you very much po. Maraming salamat.
Pero sir, sir, private niyo siya sila haharapin? Private muna o gusto niyo nakaharap kami, nandun kami. Para marinig namin yung pagsusorry.
Gusto nyo marinig?
Yes, sir.
Sige, dito, sa harap ninyo. Alright. Baka akala may tinatago pa eh, di ba?